Gemini, naramdaman mo na ba na parang may mensahe ang universo para sa iyo? Isang biglaang kutob, isang hindi inaasahang pagkakataon, o isang swerte na dumating eksakto nang kailangan mo ito? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang Abril 2025 ang susi sa isang malaking pambihirang tagumpay sa iyong pananalapi? Ang mga bituin ay nakahanay sa isang paraan na hindi pa nangyari sa maraming taon. At para sa Gemini, maaaring ito ang pagkakaiba sa pagitan ng paghihirap at pagsulong. Pero bakit ito nangyayari ngayon? At ano ang dapat mong gawin upang samantalahin ang pagkakataong ito bago ito mawala? Manatili ka lang. Nagbabago na ang iyong kapalaran sa pananalapi. Matagal nang naging gabay ang astrolohiya para sa mga naghahanap ng kaliwanagan tungkol sa kanilang hinaharap. At para sa Gemini, ang Abril 2025 ay nag-aanyong maging isang buwan ng kamangha-manghang pagbabago sa pananalapi. Bilang isang Gemini, kilala ka sa iyong kakayahang umangkop, talino, at bilis ng pag-iisip. Mga katangiang magiging mahalaga sa mga pagkakataong darating sa iyo. Pero hindi lang ito tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa kosmikong pagkakaayon. Sa Abril, isang bihirang astrological shift ang magbubukas ng mga pintuang dati nakasara, magdadala ng pag-unlad sa pananalapi, mga tagumpay sa karera, at di inaasahang kayamanan sa iyong buhay. Inihahain sa iyo ng universo ang isang gintong oportunidad. Pero makikilala mo ba ito bago mahuli ang lahat? Higit sa lahat, alam mo ba kung paano lubos na mapakinabangan ang mga biyayang darating? Manatili ka lang habang sinisiyasat natin kung ano mismo ang nangyayari sa mga bituin, kung bakit ang Gemini ang pinili para sa pagpapalang ito sa pananalapi, at kung paano mo maaaring gawing pangmatagalang kasaganaan ang sandaling ito. Ang likas na lakas at katangian sa pananalapi ng Gemini. Gemini, ang iyong kapalaran sa pananalapi ay hindi lang nakasalalay sa swerte. Ito ay hinuhubog ng iyong natatanging kakayahan at katangian. Pinamumunuan ng Mercury, ang planeta ng komunikasyon at talino, ikaw ang isa sa pinaka-adaptable at matatalinong zodiac signs. Ang iyong kakayahang mag-isip ng mabilis, gumawa ng matatalinong desisyon, at makisabay sa pagbabago ay nagbibigay sa iyo ng natural na kalamangan pagdating sa pera.
Hindi tulad ng ibang zodiac signs na nakadepende sa katatagan, mas nagiging matagumpay ka sa mga pabago-bagong sitwasyon. Sa negosyo, pamumuhunan, o pagbabago ng karera, may kakayahan kang makita ang mga oportunidad bago pa man ito sumabog sa kasikatan. Kaya naman marami sa mga matagumpay na negosyante, mamumuhunan, at innovator ay Gemini. Ikaw ay mausisa, maraming talento, at palaging nauuna sa laro. Isang perpektong kombinasyon upang maging hindi mapipigilan pagdating sa pera kapag tama ang tiyempo. Ngunit narito ang nakakakilig na bahagi. Ang Abril 2025 ay magdadala ng isang pagbabago na lalong magpapalakas sa iyong likas na kakayahan. Ang iyong talas ng pag-iisip ay aabot sa pinakamataas na antas, at ang mga oportunidad ay darating sa paraang hindi mo inaasahan. Kung matagal mo nang hinihintay ang isang malaking oportunidad, isang bagong trabaho, o isang pamumuhunan na maaaring magbigay sa iyo ng tagumpay, ang universo ay nagsisimula ng ihanda ang daan para dito. Upang magkaroon ng mas malinaw na pananaw, tingnan natin ang ilan sa mga sikat na Gemini na nagamit ang kapangyarihan ng kanilang zodiac sign upang makamit ang tagumpay sa pananalapi. Ang mga icon tulad ni Kanye West, Angelina Jolie, at Elon Musk ay kapwa Gemini. Ano ang kanilang pagkakapareho? Ang kanilang walang kapantay na kakayahan na samantalahin ang mga oportunidad, baguhin ang kanilang sarili, at gawing kayamanan ang kanilang mga ideya. Tulad nila, mayroon kang potensyal na pakinabangan ang pambihirang pagkakahanay ng mga bituin. Pero bakit napakahalaga ng Abril 2025? Ano nga ba ang magaganap sa kosmos na makakaapekto sa iyong kapalaran sa pananalapi? Tuklasin natin ang mga astrological shifts na magbabago sa iyong hinaharap. Ang astrological shift sa Abril 2025. Ang Abril 2025 ay hindi lang isang pangkaraniwang buwan. Ito ay isang turning point para sa Gemini. Ang mga bituin ay nakahanay sa isang paraan na magbubukas ng napakalalaking oportunidad sa pananalapi. At kung alam mo kung paano gamitin ang enerhiyang ito, maaari mong makita ang isang malaking pagbabago sa iyong kapalaran sa pera.
Pero ano nga ba ang eksaktong nagaganap sa cosmos? Mga pangunahing planetaryong kaganapan: Mercury at Jupiter conjunction. Ang pinakamalaking planetary movement na makakaapekto sa iyo ay ang pagsasama ng Mercury, ang iyong ruling planet, at Jupiter, ang planeta ng expansion at abundance. Ang bihirang pagsasamang ito ay magpapalakas sa iyong talino, kakayahang magdesisyon, at husay sa komunikasyon na magbubukas ng mga pinto para sa pagpapalago ng kayamanan sa hindi mo pa nararanasang paraan. Kung matagal mo nang hinihintay ang tamang oras upang humingi ng raise, magsimula ng bagong negosyo, o mag-invest sa isang malaking proyekto, Abril ang tamang panahon. Full Moon sa Libra. Magkakaroon din ng full moon sa Libra, ang iyong kapwa air sign, na magbibigay liwanag sa mga financial partnerships at collaborations. Ang lunar event na ito ay perpekto para sa negosasyon ng business deals, pagbuo ng matibay na koneksyon sa negosyo, at paglagda ng mga kontrata. Kung nag-aalangan ka sa isang proyekto o may duda ka sa isang kasosyo sa negosyo, ang kosmikong pagkakaayon na ito ay magdadala ng kaliwanagan sa iyong mga desisyon. Uranus sa Taurus. Biglaang pagbabago sa pananalapi. Ang pinaka-transformative na shift ay magmumula sa bihirang paggalaw ng Uranus sa Taurus, na siyang namamahala sa financial stability. Kilala si Uranus sa biglaang pagbabago at sa Abril 2025, maaring magdala ito ng hindi inaasahang pagtaas ng kita para sa Gemini. Maaring ito ay sa anyo ng di inaasahang financial windfall, malaking pera na hindi mo inasahan, biglang lumabas na investment opportunity, pagkakataong mapunta sa tamang lugar sa tamang oras. Paano ito makakaapekto sa iyong pananalapi? Pag-unlad sa karera. Asahan ang malalaking pagbabago sa iyong propesyonal na buhay. Maaaring promotion, bagong job offer, o isang proyekto na magpapataas sa iyong career. Oportunidad sa kayamanan? Posibleng magkaroon ng biglaang kita mula sa investments, bonuses, o kahit sa hindi inaasahang paraan tulad ng pagkapanalo ng pera. Tagumpay sa negosyo. Kung isa kang entrepreneur o nagpaplanong magsimula ng bagong venture, ang mga planeta ay nakahanay para sa maximum success. Mag-ingat sa isang hamon na ito, Mercury retrograde alert.
Habang ang planetary alignments ay nagdadala ng malalaking oportunidad, may isang malaking hamon, ang Mercury retrograde. Ito ay maaaring magdulot ng miscommunications. Mag-ingat sa mga hindi pagkakaunawaan sa negosyo o trabaho. Delays at problema sa dokumento. Siguraduhing dobleng suriin ang mga kontrata bago pumirma. Mabilisang desisyon na maaring maging mali. Huwag magmadali sa mga malalaking transaksyon sa pananalapi. Ang sikreto? Pag-isipang mabuti bago kumilos. Iwasan ang pagmamadali sa malalaking desisyon at siguruhing maayos ang lahat ng detalye bago pumasok sa anumang kasunduan. Sa lahat ng astrological shifts na ito, ang universo ay naghahanda ng isang espesyal na kapalaran para sa Gemini. Pero kailan mo dapat gawin ang unang hakbang? Alamin natin ang mga pinakamakapangyarihang petsa para sa iyong tagumpay sa pananalapi. Mga mahalagang petsa at mapalad na panahon para sa paglago ng pananalapi. Ang tiyempo ay napakahalaga. At para sa Gemini, puno ang Abril 2025 ng mga mahalagang petsa na maaaring humubog sa iyong hinaharap sa pananalapi. Kung gagamitin mo ang tamang pagkakataon sa tamang oras, maaari mong buksan ang pinto sa mga hindi kapani-paniwalang oportunidad. Pero kung mag-aalinlangan ka, maaari mong mamiss ang isang sandaling maaaring magbago ng iyong buhay. Kaya't tingnan natin ang pinakamahalagang mga petsa at ang kanilang kahalagahan sa iyong kayamanan at karera. Mahalagang petsa sa Abril 2025 para sa Gemini, ika-1 ng Abril 5, 2025, Mercury conjunct Jupiter. Napakalaking potensyal sa paglago ng yaman. Ito ang isa sa pinakamakapangyarihang araw sa pananalapi ng taon para sa Gemini. Ang iyong ruling planet na si Mercury ay magtatagpo kay Jupiter, ang planeta ng expansion, na lilikhain ang perpektong kondisyon para sa pagpapayaman. Sa araw na ito, maaari mong maranasan ang isang malaking oportunidad sa pananalapi o job offer, isang matinding pagnanais na magsimula ng bagong negosyo o investment, makapangyarihang usapan na maaaring humantong sa kapaki-pakinabang na partnerships. Best action: gawin ang matapang na mga desisyon sa pananalapi, i-pitch ang iyong mga ideya, at magsaliksik ng bagong paraan para kumita ng mas maraming pera. 2 Abril 12, 2025.
Full Moon sa Libra, mga pakikipagpartner at tagumpay sa negosyo. Ang full moon na ito ay magbibigay liwanag sa mga partnerships, negosyo at kontrata. Ito ang perpektong panahon upang magkaroon ng kaliwanagan sa kung aling trabaho, negosyo o kasunduan ang tunay na angkop para sa iyo. Best action? Kung matagal mo nang iniisip ang paglagda sa isang kontrata, suriin itong mabuti at tapusin kung maayos ang lahat. Napakagandang araw ito para sa networking, pag-secure ng investments, at paggawa ng matatalinong hakbang sa pananalapi. 3 Abril 18, 2025. Pumasok ang araw sa Taurus, pagsisimula ng katatagan sa pananalapi. Ang paggalaw ng araw sa Taurus ay magdadala ng financial stability at security. Kung nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan tungkol sa iyong sitwasyon sa pera, ang shift na ito ay makakatulong upang maging mas matibay at malinaw ang iyong pangmatagalang plano sa pananalapi. Best action. Simulang magplano para sa hinaharap. Isiping mabuti ang pangmatagalang investments, pagbili ng ari-arian, at pagpapalago ng yaman. 4 na Abril 27, 2025. Uranus. Nagpapagana ng biglaang financial breakthroughs. Si Uranus, ang planeta ng di inaasahang pagbabago, ay gagawa ng isang mahalagang galaw sa araw na ito na magdadala ng biglaang pagtaas ng kita para sa Gemini. Asahan ang isang sorpresa na oportunidad upang kumita ng malaking pera. Isang hindi inaasahang pagbabago sa karera o posibleng promosyon. Isang matapang na bagong ideya sa negosyo o investment opportunity. Best action. Maging bukas ang isipan at handang sabihin ang oo sa isang oportunidad na maaaring mukhang kakaiba sa simula, ngunit may potensyal na baguhin ang iyong buhay. Ang kapangyarihan ng pagsasagawa ng tamang hakbang sa tamang oras. Ang susi sa tagumpay sa Abril 2025 ay makilala ang mga sandaling ito at kumilos habang nakaayon ang mga bituin. Maging ito man ay isang career move, business investment, o isang oportunidad sa pananalapi, ang mga key dates na ito ang gagabay sa iyo patungo sa kasaganaan. Pero paano mo masusulit ang enerhiyang ito? Anong mga hakbang ang dapat mong gawin upang ma-maximize ang iyong financial success at matiyak ang pangmatagalang yaman? Tuklasin natin ang pinakamahuhusay na estratehiya upang magamit ng husto ang Abril 2025. Ano ang dapat gawin ng Gemini upang mapalago ang yaman sa Abril 2025?
Ngayon na alam na natin na ang Abril 2025 ay puno ng makapangyarihang oportunidad, ang tanong ay, paano masusulit ng Gemini ang pagbabagong ito sa pananalapi? Ang sagot ay nasa matalino at estratehikong mga hakbang na nakaayon sa enerhiya ng kosmos na kumikilos para sa iyong tagumpay. Gamitin ang iyong kakayahan sa komunikasyon upang buksan ang oportunidad. Bilang isang Gemini, ang iyong pinakamalaking asset ay ang iyong kakayahang makipag-usap. Sa negosyo, networking, o career negotiations, ang iyong mga salita ay may kapangyarihan. Ang Abril ang tamang panahon upang makipag-negotiate ng salary increase. Kung matagal mo nang hinihintay ang tamang pagkakataon upang humingi ng mas mataas na sahod, ang Mercury at Jupiter alignment ang magbibigay sa iyo ng kumpiyansa at lakas ng loob upang gawing realidad ito. I-pitch ang iyong mga ideya. Kung nagtatrabaho ka sa isang kumpanya o may sariling negosyo, ito ang perpektong buwan upang magmungkahi ng mga bagong proyekto, investments, o partnerships na maaaring humantong sa malaking tagumpay sa pananalapi. Palawakin ang iyong network. Makipag-ugnayan sa tamang mga tao na maaaring makatulong sa iyong paglago sa pananalapi. Ang isang simpleng pag-uusap sa Abril ay maaaring maging daan sa isang life-changing na oportunidad. Maging handa sa hindi inaasahang pagkakataon sa pananalapi. Dahil may malaking papel ang Uranus sa enerhiya ng Abril, asahan ang hindi inaasahang pagbabago sa pananalapi. Ibig sabihin, maaring makatanggap ka ng biglaang financial gift, bonus, o windfall. Maaaring lumitaw ang isang investment o business opportunity na hindi mo inaasahan. Isang job offer, kontrata, o pakikipag-partner ang maaaring dumating ng hindi mo inaakala. Ang sekreto? Maging flexible at maging bukas sa mga bagong oportunidad. Kung may isang bagay na pakiramdam mo ay tama, pakinggan ang iyong intuition at huwag palampasin ang pagkakataon. Tatlo, mag-invest sa matalino at makabago na ventures bilang isang Gemini. Mahilig ka sa mabilis na pag-usad ng industriya at pagsubok ng bagong trends. Ang Abril 2025 ay ang perpektong oras upang mag-invest sa teknolohiya, digital assets, o makabagong negosyo. Pag-isipan ang real estate opportunities na maaaring magdala ng pangmatagalang yaman. Magsimula ng bagong side hustle o online business. Ngunit mag-ingat sa biglaang paggastos. Ang Mercury retrograde ay maaaring magdulot ng labis na kumpiyansa na maaaring humantong sa hindi pinag-isipang desisyon.
Palaging doblehin ang pagsuri sa mga detalye bago mag-commit sa malaking transaksyon sa pananalapi. Maging organisado at planuhin ang iyong mga hakbang upang lubos na mapakinabangan ang malakas na enerhiyang ito. Magtakda ng malinaw na financial goals. Alamin kung ano ang eksaktong nais mong makamit. Gumawa ng timeline ng iyong financial actions. Planuhin kung kailan ka mag-i-invest, magnenegosasyon, o gagawa ng career moves. Maging maingat sa Mercury retrograde delays. Dobleng suriin ang mga kontrata at pag-isipan mabuti bago gawing pinal ang malalaking desisyon. Ito na ang iyong sandali, Gemini. Ang Abril 2025 ay hindi lang isang ordinaryong buwan. Ito ay isang kosmikong oportunidad upang iangat ang iyong estado sa pananalapi. Sa tamang mindset at estratehikong aksyon, maaari mong gawing pangmatagalang tagumpay ang makapangyarihang astrological energy na ito. Pero ano ang mangyayari pagkatapos ng Abril? Magpapatuloy ba ang financial luck na ito o may mga bagong hamon na paparating? Tingnan natin ang hinaharap ng Gemini sa labas ng Abril 2025, ang hinaharap ng pananalapi ng Gemini. Pagkatapos ng Abril 2025. Habang ang Abril 2025 ay isang makapangyarihang turning point, hindi dito nagtatapos ang financial journey ng Gemini. Sa katunayan, ang mga oportunidad na nagsimula sa buwang ito ay magpapatuloy na lumago sa natitirang bahagi ng taon. Pero paano nga ba mag-e-evolve ang iyong kapalaran sa pananalapi pagkatapos ng Abril? Mayo at Hunyo 2025, ang pagsisimula ng matatag na resulta. Sa mga buwang ito, ang enerhiya ng astrolohiya ay magbabago ng malaki, habang ang Mercury ay lilipat sa isang mas estratehiko at praktikal na yugto. Ibig sabihin, kung sinimulan mo ang investments, negosyo, o career shifts sa Abril, makikita mo na ang totoong resulta. Maaring maranasan mo ang tuloy-tuloy na pagtaas ng kita, pagpapalawak ng negosyo, o mas matibay na job security. Kung sinamantala mo ang malalakas na planetary alignments noong Abril, magsisimula ng magbunga ang iyong mga pagsisikap sa mga buwang ito. Hulyo 2025, Ang pinakamalaking breakthrough ng Gemini. Ang pinakamalaking financial breakthrough para sa Gemini ay darating sa Hulyo 2025, habang si Jupiter ay ganap ng pumuwesto upang palakasin ang iyong kayamanan at career expansion. Sa panahong ito, asahan ang promotions at leadership roles para sa mga Gemini sa workforce, business success para sa entrepreneurs habang lumalakas ang kanilang mga proyekto, long-term investments na magsisimulang magbigay ng malalaking kita. Para sa mga Gemini na gumawa ng matapang na desisyon sa pananalapi noong Abril, ito ang buwan kung kailan magsisimulang dumating ang malalaking gantimpala. Setyembre at Oktubre 2025. Ang pagbuo ng pangmatagalang yaman. Sa mga buwang ito, ang focus ay lilipat patungo sa long-term financial security at wealth building, real estate at property investments. Kung nagpaplanong bumili ng bahay o lupa, ito ang tamang panahon. Pagtatayo ng retirement plans o long-term savings, mahalaga ang paghahanda para sa hinaharap. Paglikha ng maramihang pinagkakakitaan. Siguraduhin na ang iyong financial growth ay sustainable sa pamamagitan ng pagbuo ng iba't ibang sources of income. Nobyembre 2025. Ang hamon ng Mercury Retrograde. Babala sa Mercury Retrograde. Bagamat puno ng pag-unlad ang unang bahagi ng taon, ang Mercury Retrograde sa Nobyembre ay maaring magdulot ng delays o hindi inaasahang problema sa pananalapi. Ano ang dapat gawin? Huwag magmadali sa malalaking transaksyon o desisyon. Iwasan ang impulsive spending o risky investments. Pagtiwalaan ang financial strategies na itinayo mo sa unang bahagi ng taon. Ibinigay na ng universo ang oportunidad. Tatanggapin mo ba ito? Gemini, Abril 2025 ay simula pa lamang ng iyong financial transformation. Ang mga desisyong gagawin mo ngayon ang huhubog sa iyong kapalaran sa pananalapi sa buong taon at sa mga darating pang taon. Ito ang iyong sandali, Gemini. Ang Abril 2025 ay hindi lang isang pangkaraniwang buwan. Ito ay isang kosmikong pagkakataon upang baguhin ang iyong financial destiny. Sa pamamagitan ng Mercury na naka-align kay Jupiter, full moon sa Libra, at Uranus na nagdadala ng biglaang financial breakthroughs, lahat ng astrological energy ay nasa panig mo. Oportunidad sa career growth, business success, at hindi inaasahang kita ay kumakatok na sa iyong pintuan.
Pero hindi lahat ng Gemini ay sasamantalahin ang pagkakataong ito. Marami ang mag-aalinlangan, mag-iisip ng sobra, o hindi papansinin ang mga senyales. At kapag napagtanto nilang may na-miss silang malaking oportunidad, huli na ang lahat. Pero ikaw ay iba. Nandito ka, naghahanap ng sagot, handang kumilos. Ngayon na ang oras upang gamitin ang iyong komunikasyon upang buksan ang mga pinto ng oportunidad. Samantalahin ang biglaang pagdating ng kayamanan ng may kumpiyansa. Gumawa ng matatalinong, future-oriented na hakbang sa pananalapi. Nagpahayag na ang mga bituin at dumating na ang iyong sandali. Ang tanging tanong na natitira ay, handa ka na bang yakapin ang iyong financial power? Kung handa ka nang angkinin ang iyong tagumpay, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe para sa higit pang astrological insights, at i-comment ang iyong financial goals para sa Abril 2025. Nagsisimula na ang iyong landas patungo sa kayamanan.